Sa pag-electricity naman, oo, sa una mataas ang cost, pero at the end of the day, yung kita naman ng machine kasi yung pagbabatayan dun, eh.
So mga kayelo, nandito tayo ngayon after natin mag-ocular, lunchtime tayo, kasama natin si Engr Jobert. Kilalanin natin si Engineer, ang ating technical head. Mga kayelo, magtatanong tayo ng konti sa kanya. So Engineer, anong year ka graduate ng electrical engineer?
2013 po.
Oh, 2013. May pamilya ka na noon nakapagtapos ka?
Tinuloy ko lang kasi gusto ko talagang maging engineer nung time na yun.
Ilan taon ka na noon?
Bale 30.
30 years old.
Hmm.
Okay. So ano yung nag-pursue sa'yo na ituloy yung pagiging electrical engineer? Kasi marami nakapag-aral at hindi nakapagtuloy, nakapagpamilya, hindi na pinupursue yung pangarap nila eh. So at the age of 30, ano yung nag-motivate sa'yo na ituloy yung pagiging electrical engineer?
Ayun na number 1 yung pamilya ko siyempre. Eh, yung posisyon ko kasi dun sa huling company ko sagad na, senior technician. Sabi ko, 'pag ganito lang yung posisyon ko hindi tataas yung sweldo ko. So, sakto may mga kaibigan ako na nagtuloy mag-aral, ginaya ko lang sila hanggang sa natapos ko.
Okay. Yun, hanga tayo sa dedication ni engineer kasi kahit na medyo late na, medyo lang naman, eh nagtuloy pa rin siya sa kanyang pangarap and then lalo na para sa kanyang pamilya. Mga kayelo, tanungin din natin si engineer, ano yung mga naging experience mo nung mga time na after mo maging electrical engineer na? So, saan na ka na-focus?
Sa electronics kasi more on test kasi ang experience ko, test engineer sa mga electronics, sa mga repair ng board, sa repair ng machine. Oo, pasok pa rin naman dun sa electrical ano ko kasi yung mga load nun ako pa rin naman nagco-compute.
Oh. So, aside from that, ano pa yung mga naging work experience mo?
Ayun sir, meron din akong experience na nangongontrata ng electrical, mga ganyang mga housing, building, meron pa rin naman. Kaya hindi rin pa rin ako nawalalayo sa electrical engineer.
Then, nung pumasok ka engineer sa powerhouse, ano yung reason bakit ka nag-join sa team?
Ayun nga, siyempre mahaba na experience ko sa electronics, so practicing ko naman uli yung aking electrical.
Okay. So ngayon, kamusta naman yung practice mo sa electrical natin?
Napakarami akong natutunan, sir.
Okay. So ngayon, masasabi natin na gamay mo na yung mga electrical works ng company.
Lalo na Tama.
Okay. So ito, no, when it comes to electrical, usapan natin, nandito sa atin si Engr Jobert. Siya ang katulong natin sa pag-aayos ng mga requirements natin sa kuryente, pag-aabang at pag-improve ng ating kuryente sa facility kung saan tayo nagpapatakbo ng ice plant business. So, Engineer, one last advice na lang, no, sa ating mga kayelo. Ano yung mai-advise mo as electrical engineer when it comes to electricity sa gusto mag-ice business?
Sa pag-electricity naman, oo, sa una mataas ang cost, pero at the end of the day, yung kita naman ng machine kasi yung pagbabatayan dun, eh. So, bawi pa rin naman, kita pa rin pagka kahit na may electricity kang malakas.
Okay. So, totoo yun, no? May cost kasi ang electricity, lalo na sa wirings, di ba? And then other permits, other like transformer o ano man yan. Buti na lang sa powerhouse, libre na yung VFD para hindi na mag-TP transformer. Pero yun nga, tingin mo naman worth it.
Worth it, sir, napakalaki, malaki, magandang business ang ice.
So yun, mga kayelo, insight natin from Engr Jobert and yun mga kayelo. Thank you very much.